Yan mga ka-ride, meron tayong uh, Kawasaki Barako na project dito sa shop. At ito, nangyayari, banda rin natin. And then, napapansin ko dito sa kicker nito is antigas. Ayan o, tigas. And then, pag umandar to, ayan, ayan, may katol sa loob ng makina. May usok mga ka-ride, kulay puti. Ibig sabihin nun, uh, engine refresh. Itatop overall natin itong Barako na to. Okay, let's go. At yun, pagbaklas ko ng magneto mga ka-ride, naka top dead center tayo, naka T D C tayo dito sa magneto. Pero kung mapapansin nyo, itong timing mark dito sa taas, hindi nakasentro. Ayan. Andito, yung pinaka, dapat dito ang top dead center niya, yung pinaka-marker. Ayan, ang gitnang gitna. Anong nangyari, ito, ayan, kung papansin nyo, itong ano, nakalihis nandito. Ayan. Bale, delay yung timing nito. Kasi, nahatak na yung timing chain. Kasi pabaon ng pabaon yan mga ka-ride. Pagka humatak na yung timing chain, lumaki na yung clearance. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo maluwag. Kaya, ang nangyayari, habang paluwag ng paluwag tong kadena, ang mangyayari, magbabago yung timing mark natin. Ayan. Wala na sa top dead center. Okay. Ayan, kalasin natin. Papalitan din natin ng timing chain to para maging maayos yung timing. Ayan, layo. Halos isang ngipin. Delay yun mga ka-ride. Ayan, ganyan dapat. Ang ano, kaso lang, pagdating dito naman, nakalihis naman dito sa timing mark. Ayan, layo. Ganyan dapat. Ayan.
Ito, yung letter T na yan. T D C niya yan mga ka-ride. Fire to eh. Okay. Alisin natin yung cylinder head tsaka yung block. Papalitan na rin natin timing chain. Okay. At yan mga ka-ride, nabaklas ko na yung block tsaka yung cylinder head. May itong barako na ginagawa natin, oh. Yun, kung mapapansin nyo, itong piston, yung pinaka oil ring niya is stuck up na. Ayan, oh. Gumagalaw na lang dito yung compression ring, ayan. Pero itong ano, wala na mga ka-ride, oh. Stuck up. Umaakyat na yung langis. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, basa. Basa yung ibabaw. And then, itong block, ayan, kung mapapansin nyo, may linya siya, oh, ayan, oh. May linya. Malamang matagal na hindi umandar to. Tapos kinalawang and then napilit na lang. Ayun, nagkaroon ng bakat, ayun, oh. Kinalawang. Kaya mangyayari, aakyat talaga yung langis. Ngayon, itong cylinder head, linisan natin. Yan. Puro carbon. Carbon deposit, linisan natin. Papalitan natin ng valve seal. And then, ito. Medyo matigas yung decompression, ayun, oh. Kung mapapansin nyo. Kaya medyo matigas din tadyakan to. Okay. Kalasin natin to mga ka-ride. Tapos buuin na natin, papalitan natin timing chain, parebore, piston kit, valve seal. Yun. Tapos yung chain guide. Malutong na yung chain guide. Ito, ito, ito. Yan, putol siya. Malutong na, matagal-tagal na to, sunog na eh. Kulay puti ito eh. Okay.
A few moments later.
Diyan mga ka-ride, assemble na natin yung cylinder head. Napalitan ko na ng valve seal. Tapos ito ang engine valve, pinalitan ko na rin. Bago na kasi ito, yan. Mapapansin nyo, lubog na. Tapos nag-leak check ako kanina, bumubula. Ngayon, leak check natin tong bagong barbula kung merong leak. Lagyan lang natin ng gasolina, yan. Tapos hanginan natin. Tingnan natin kung bubula. Wala. Walang leak sa exhaust. Dito naman tayo sa intake. Yan, bubuga natin.
Wala, hindi na siya bumubula. Ibig sabihin, okay na. Wala nang leak. Ito kasi, lubog na. Yung ano, lalo na to. Yung intake, intake valve. Ayan, kung mapapansin nyo, may lubog na siya. Ayan. Kaya pinalitan ko na ng barbula. Ayan. Okay. Tayo na lang natin yung block. Pinamachine shop ko, pinarebore ko kasi may kayod.
Few moments later.
At yan, ito na nga mga karide yung piston. Original to. Size fifty na siya. Ayan o. Size fifty, and then original din yung gagamitin nating piston ring. Tsaka itong guide. Yan. Bali, replacement lang is yung valve. Okay naman yan. Okay, linisan natin ito tapos ibubuhay na natin mga karide. Tignan natin. At yan, pati timing chain, no mga karide. Yan, papalitan na rin natin yan. Kawasaki rin yan. Ito. Ito yung part number niya. Chain. nine two five seven zero six one two. Yan, timing chain ng Kawasaki Barako. Yan, puro original ginamit natin mga karide. Ayun. Ah, tanggalin natin yung lumang timing chain, and then assemble, then moment of truth na tayo mga karide. Pati gasket, papalitan na natin. Base gasket tsaka yung cylinder gasket. Okay. Yan, hindi na tayo na isalpak na natin yung block na pinarebore natin. Tapos napalitan natin ng valve seal. Tapos yung engine valve, timing chain, guide. Yan yung mga pinalitan natin mga ka-ride. Ito, pinalitan ko na rin ng hose kasi nasa na? May tagas na eh. Then, nag-change oil na rin tayo. Yun. Tignan natin kung uusok pa to. Yan. Tignan natin yung tambucho. Ayan mga ka-ride. Wala na yung may katol sa loob ng motor na to, kaya umuusok. Ayan, wala na siya. Natanggal na natin yung katol. Ayan mga ka-ride. Yun lang ang gagawin nyo. Ah, kung may tama yung block, parebore nyo. Pagsagad na, palit block. Tapos, check nyo kung may leak yung barbula. And then, valve seal. Yun, yung mga ano, pinalitan ko ng timing chain to. Ito. Dahil lumuwag na siya. Nag-iba na yung timing nito. Lumihis na siya. Kumbaga nahatak na. Yun. Pwede natin makuha tong, pakuha tong motor na to. Ang Barako. Ayan, tahimik na rin siya. Oh. Pakinggan nyo.
Okay na mga ride. Wala na yung katol. Yan, pag umiinit, magkakaroon pa talaga yan kasi basa to eh. Ayan o. Basa yung tambucho. Pag umiinit yung pinaka-tambucho niya, mga uh, two weeks ganun bago mawala yung usok na yan. Uusok lang naman yan pagka uminit yung tambucho. Pero sa unang start wala yan mga karay. Yan, hanggang dito na lang. Itong barako. Okay na to.